Ito na lang, oh.
Ano ba yan? Uy, wow!
Ito.
Buksan mo muna, buksan mo.
Oh, ito, pakita natin.
Uy, ang liit!
Uy! Puto ulit!
Ang liit.
Ba't ang liit ng puto?
At lang po.
Wala daw kasi, inubos mo yung malalaki eh.
Eh?
Lugi na daw sila sa'yo sa malalaking puto.
Grabe. Sorry na, mag-ano na ako ulit next time. Cash na ang ibabayad ko.
Ay.
Oo. Ano pa ba? Akin na. Ito?
Sige po.
Sige. Yung dinuguan, ayaw mo?
Sipag dito ni Jomar ngayon.
Hmm?
Parang di kasi Jomar ah.
Sipag mo ngayon, bro.
Siyempre, bro.
Ayan pre. Oh, kain kayo pre.
Sige, kain po.
Puto bongbong. Ay.
Ba't may malaki?
Puto.
Paborito ni Kuya Robin yung ganyan table, ah. Oo.
May dala si ano, Carla.
Uy!
Hello.
Thank you.
Thank you.
Nagbili ka pa ng coke ah. Ayan.
Favorite yan ni Jomar eh.
Sina Carla, sama mo na kami dito. Kain ka na Carla. Galing ka pang school eh.
Kain ka na, Carla. Si tita. Sarap naman itong puto mo. Ay, puto niyo, ano, Carla. Kain ka!
Ang galing, may maliliit ano?
Sarap.
Mm. Ano ba tawag sa maliit na puto? Paras lang dito.
Puto. Ang galing naman ito Carla, may ganito na no? Saan to galing? Sino gumawa nito?
Pinagawa po kay Lula.
Kay ano?
Lula Grace po. Yung Lula po ni Ate, ay, tita ni Ate Roseanne po.
Yung tita mo, ay yung ano, yung... Ah, galing talaga no.
Ah, galing.
Ang galing ah.
Siya talagang tagagawa dito, no?
Skilled. Skilled si nanay.
Pati kila, ano, kila Roseanne, siya din gawa na CR niya.
Kaya nga eh, ang galing. Ito may table na, may upuan.
Mm.
Talagang pinaghahandaan to yung pupunta tayo dito. May bago.
May bago.
May bago.
Oo.
Mm.
Salamat naman kasi na-appreciate nila yung pagpunta natin. 'Di ba?
Mm. Naghahanda talaga sila.
Oo. Nahiya ka pa rin ba, Carla? Sa amin? Bakit?
Ba't naiyak ka? Bakit? Ayos ka lang ba?
Iya po.
Ba't parang naluluha ka? Wala.
Kilala mo ako?
Kaya, <laughs>
Hindi, taga dito yung asawa ko, si Pia, kilala mo?
Kilala mo si Pia?
Di po.
Pia Wurtzbach.
yun yata kilala.
Pia Ibron.
Si Kuya Robin.
Huwag lang mahiya, kami-kami lang naman to.
Oo nga, huwag ka mahiya.
Oo.
Kami-kami lang to. Ano tayo?
Parang kaibigan lang.
Magkakaibigan na tayo ngayon.
Mm.
One Kalingap, one family.
Ayan, oo. Yan na lang tandaan mo.
One Kalingap, one family.
Initan ka pa rin ba? Hindi.
Ha?
Napaypay kasi siya, iniinitan. Paypayan kita, okay lang. Kasi ito lang ang gamit ko.
Pinagpapawisan siya eh.
Ako rin, pawis din kasi ako.
Ayan. Ang sarap ng puto, lalo na maliliit.
Mm.
Kwento ka naman kung anong...
Ano niya sa school niyo? Mm. <laughs> Bakit?
Oo, para di siya mahiya, di ba?
Oo.
Kwento ka sa amin para di ka mahiya.
Relax lang.
Ano pa ba itong pagkain?
Puto. Ano bang ano? Ano bang ang hobby mo? Hmm? Bukod sa pagtinda ng puto.
Pasensya na po, nahihiya po kasi ako.
Huwag ka mahiya, kami lang naman to.
Oo, kami lang naman to.
Mm.
Anong Amber gusto mong tulong, Kalingap? Amber.
Feeling ko ano Kalingap Rab, kailangan dito ng kuryente.
Oo, kuryente nga.
Siya nga, no?
Mm.
Mm. Para naman may ilaw.
Di ba kayo nilalamok?
Hindi naman po.
Hindi naman.
Mm.
Hindi malamok dito.
Kwento ka naman, Carla. Para naman marami pa kayong masama malaman tungkol sa'yo.
Oo, pati mga viewers, di ba? Gusto siya makilala.
Para mga viewers, oo, para makilala ka nila.
Kasi masyadong mahihayin si Carla eh.
Kaya, ba't ka mahihain? Bukod dito ako. Mm.
Para di mahiya si ate mo. Ay, grabe naman!
Kalungin mo si ate mo.
Ang bait naman ni Ambiel.
Grabe.
Ah, ano? Amiel?
Amiel.
Amiel everyday.
Amiel yun. <laughs> Siya nga pala, Carla,
Ay, oo nga pala. Oo.
may dumating kasing parcel na andun dumating sa kila Kalingap Rab sa coffee shop.
Sa coffee shop.
So, nakalagay dito para kasi sa'yo to eh. So, buksan natin. Okay lang.
Sige po.
Sige. Ikaw na magbukas at sa'yo naman yan.
Sige na po, kayo na pong magbukas.
Kami na? Hindi, ano. Dahil sa'yo naman to, ikaw na magbukas. Pero kung gusto mo, sabay na lang tayo.
Sige po.
Sige, sige. Ito sa'yo. Ito ang akin. Sige. Nasaan?
Kabukas lang. Oo. Ang dami pang sinasabi.
Pasabay.
<laughs> Talaga.
Sige, ito na lang. Ah, Tupperware.
Ay, ang ganda. Lagayan ng puto.
Lagay ng puto, Tupperware.
Sana pala kaya na pa natin binuksan para lagyan yung dinuguan mo.
Oo. Kaya nga hindi naka-styro. Dapat pala dito na lang. <laughs> Ah, Tupperware pala to.
Ano yan, lagayan ng puto?
Oo. Lagay ng puto or kahit anong ano. Storage box ng food. Food storage yata tawag dito.
Ah, kagaling lang naman yan sa'yo. Ay, basahin mo kung kanino galing.
Ah? Ay, sorry! GNT.
Lazada yun.
Walang nakalagay na ano.
Wala, wala.
Wala po.
Thank you po sa nagpadala. Ano po, may lalagyan na po ng puto. <laughs> May malalagyan na po kami ng puto.
Lalagyan na.
Yung maliliit ang kasya dyan.
Opo. Opo.
Oh. Ito meron pang isa, ano, Kalingap Rab.
Oh, meron pa.
Buksan ko na.
Luna Korea team po yata yun. Team.
Uy, ano yan?
Uy, mahaba. Ah, tong.
Ang galing naman na nagpadala na yan, ano?
Oo, alam na alam nila ang kailangan ng ano, nila Carla.
And
Mukha mo ah.
Ito, tong.
thank you po sa nagpadala, sa nag-sponsor. Thank you so much po.
Ay, grabe.
Grabe, saktong-sakto may paglalagyan ka ng puto.
Sakto-sakto. Ito, pwede mo nang ilipat yan.
Oo.
Kumusta naman po kayong lahat?
Kami ba or ako lang?
Ba't ikaw lang tayo nga eh.
Ah, tayo.
Yun lahat.
Lahat.
Tayo pala.
Kumusta naman po kayong lahat?
Ah, sorry, mali lang yung pakarinig ko.
O, kumusta daw tayo?
Mm.
Bira lang ito magtanong.
Okay ah. Okay naman kami. Kanina maulan, ngayon nga, ano eh, maganda ng panahon.
Ayun.
Sobrang ganda.
Si Jomar.
Bakit? Ikaw, Carla, kamusta kayo dito?
Okay lang po.
Okay naman? Parang okay. Gano'n ka okay?
Okay naman po kahit papaano. Ano po.
O, duman muna kaya. Nahiya yata si Carla dahil ang daming ano dito. Tayo-tayo lang muna. O, huwag kang mahiya this time ha.
Oo. Ayan.
Tayo lang tayo.
Ano po, dati lang. Kasi thank you po kasi dahil po sa inyo napapaayos na din po yung bahay namin.
Mm.
Kahit po paunti-unti. Tsaka po, minsan hindi na po ako nagtitinda ng puto kasi may pang-allowance naman na po kami.
Ah, Carla, matanong ko lang ha. Magkano bang allowance mo per day?
20 pesos lang po. Yung 10 po pamasahe.
20!
Opo.
20.
Yung 10 po pamasahe. Tapos ano po, may baon na po kami minsan ng puto kapag nagtitinda po, nakagawa po kami ng maaga.
Puto na rin yung baon mo.
Opo.
Hmm.
Hindi ka ba nagsasawa sa puto?
Oo.
Hindi naman po.
Hindi naman.
Kasi yan naman po yung bumubuhay sa amin na laking tulong po yung pagtitinda, lalo na po sa dahil po dyan sa puto na yan, ano po, nabibigyan ko po ng baon yung mga kapatid ko. Tapos nakakatulong na rin po para kila mama.
Grabe Carla, ano, 20 lang palang ano, allowance mo per day. Magkano, anong ano mo dyan? Pamasay mo? Tapos,
Opo, yung ano po, yung 10 pamasahe po. Tapos pag pauwi po, naglalakad na lang kami.
yung 10,
Yung 10 po.
grabe. Grabing ano, nag-adjust talaga siya, no? Titipid.
Ayan, nagtinda ka nung... Kailan ka ulit nagtinda ng puto? Kaninang umaga, di ba?
Kaninang umaga po.
Kailan ka ulit magtitinda?
Ano po, baka po bukas ulit.
Ah, yung perang binigay namin,
Baka po, ay, ano po, pinangpaayos po dyan. Tapos di pa nga po kami nakabili ng pawid na kulang po. Tapos po, opo, nagbili rin po ako ng ano,
ano kulang? Ah, hayaan mo, mabigay kami ulit sa'yo. Oo. At kami naman, andito naman kami para makatulong sa inyo. Ano? Buti nga, nakatulong yung binigay namin para, ano, sa bahay nyo. Lalo nung nagbagyo, no ba? Nakaraan, no?
opo.
Kumusta pala nung bagyo? Nung kahapon na tayo, nung
Naglikas po kami nila mama. Opo, kasi delikado rin po yung nyug.
naglikas din kayo. Nyog. Oo, may mga nyog kasi dito.
Punta po kami dun sa,
Delikado po may mga nyog. So, naglipat kayo dun sa school.
opo.
Delikado kasi talaga itong mga malapit sa dagat. Di ba, bro? So, kaya naglikas sila.
Sobrang delikado.
So, hayaan mo, mabigay ako sa inyo ng ano, karagdagan na tulong, Carla, para naman kung ano yung pwede nyong ano, baka may kulang. Anong kulang pa dito?
Pawid po.
Pawid.
Opo.
Ah, pawid. Tapos allowance nyo, di ba?
Tapos nag-order din po sila mama sa online ng solar generator.
So, solar. Nakabili kayo. May solar na kayo.
Di pa po nadating.
Ah, di pa nadating. Ang galing, ano? So, kuha naman yung ma-deliver nun dito.
Di ba kagabi yung solar?
Ang layo nun.
Ang layo.
1, 2, 3, 4. Oh, Carla. Sana makatulong sa iyo, Carla. Oh. 4,000 pesos.
Thank you so much po. Thank you so much po. Laking tulong na po ito sa amin. Marami na po kaming mabibili nito.
Si Papa mo pala nung trabaho, ba't bira namin makita dito?
Palagi pong nasa laot, nakikisama lang po dun sa mga ano niya, mga pinsan po dyan.
Palagi bang merong nahuli si Papa mong isda?
Ano po, minsan mahina po kasi ano po, lalo na po ngayon kasi nagbagyo. Di naman po nakaano nung nakaraang araw.
Ah, okay.
Sa panahon din, ano, panahon.
Panahon, nagbabagyo, ano?
Opo.
Mm.
Grabe.
Pag may masama bang panahon na isda pa siya?
Hindi na po.
Ah, hindi na.
Mm.
Opo, hindi na po na sila pinapayagang pumalaot kasi
Mm, tama.
Eh di, anong ano nyo? Pag wala siyang huli, anong ginagawa nyo? Wala ding kita.
wala po.
Walang ulam.
Wala po.
Grabe.
Ibig sabihin, minsan, di kayo, wala kayong makain. Ganun, naranasan nyo na rin yun na wala kayong makain.
Opo. Pag walang-wala po, minsan nangungutang na lang po sila mama.
Utang na lang.
Mm. Paano yung pambayad? Saan kayo kumuha ng pambayad?
Oo, pambayad. Pag may nahuli na.
Pag may nahuli na ulit.
Opo. Tapos pag nakakabenta po ako ng puto, nabigay po ako kila mama.
Napakabait naman ni Rose, ni Carla, no?
Grabe, oo. Carla.
Ayan po yung mga puto niya.
Mm.
Sige na po, kainin niyo na po yun kay Jomar. Ubusin niyo na po siya.
Ba't kuya?
<laughs>
Ayaw mo ng kuya.
Ay, di okay lang. Sige, sige. Kain ka na din.
Sige po.
Ang bira ito.
Ganun. Ay, wag kang mapipikon sa akin, ha. Ganito lang ako, palabiro lang talaga.
Kadami ka na, ah.
<laughs> Ba't lang sumarap yung puto mo?
Dati lang naman po yung timpla niyan.
Mm. Dati lang. Pero ba't lalong sumarap? Feeling ko may naidagdag ka pa rito eh.
Mahal na mahal, yan ang damdamin na sa'yo'y nararamdaman.
Dati lang naman po yan. Ano pong nadagdag?
Para kasing mas lalong tumamis.
Kung di mo alam, puso.
May asukal ba to?
Ha?
<laughs> May asukal ba ang ano, puto?
Taringin mo siya.
May asukal ba to?
Opo.
Ah, puto. Baka nasobran mo yung dagdag ng asukal at masyadong matamis.
Dati lang naman po yan. Ano po, tansyado naman na po yung pagtitimpla po niyan.
Ah.
Baka ikaw lang natatamisan.
Tatyado.
Okay naman, ah. Oo, naman namin, okay naman.
Ah. Siguro dahil sa ano, si Carla lang nagluto. Nag-ano.
So, ayan. At hindi rin tayo magtatagal, no? Kasi may pupuntahan pa tayo. Pero mga yung Jomar Mike, yung Joms.
Hmm? Ah, sige, sige. Sorry, sorry.
Ayan, so di na tayo magtatagal kasi may pupuntahan pa tayo. So, sana po nakatulong yung binigay namin ngayon, ano? At ayan mo. Balang araw, malay mo pa matulungan namin kayo. Pag may nakita kayong lupa, Sabihan nyo kami, pwede kaming makapag-ipon para naman matulungan namin kahit sa lupa muna, di ba? Ayan, yung pabahay, madali na lang yan, di ba? Oo, kaya, ayan. Alam mo naman, Team Kalingap, yun yung ano namin, goal, makatulong sa mga kagaya nyo, masisipag, mag-aral, ayan, nakakatuwa.
Deserving.
Kasi marami din talaga nagmamahal sa kanila. Ayan. So, ano, Carla, anong gusto mong sabihin sa mga viewers at sa Team Kalingap?
Thank you po. Thank you po sa pagsuporta, lalong-lalo na po sa Team Kalingap, tapos sa mga sponsor po, and also kay Kuya Rab po. Thank you so much po. Tsaka po sa founder ng Kalingap.
Yun, si Kuya Bal.
Thank you so much po kay Kuya
Kuya Bal.
Oo, kay Kuya Bal.
Bal. Thank you po.
So, ayan. Ano, mauna na kami ha.
Ano kami?
Sabi na lang kay na mama mo na kami alis na rin at nakabisita kami dito.